Guys, wala tayong gagawin ngayon kundi kumain dahil medyo nag-cravings tayo. Tara, samahan niyo akong mag-food trip dito. Actually, pabalik-balik na ako dito. Ang sarap talaga ng pagkain nila dito, guys. Ang unang entry nga natin dito is yung calamansi juice nila. Grabe, guys. As in, talagang refreshing talaga. Sobra. As in, talagang binibida-bida ko talaga to sa kaibigan ko dito kasi sinama ko nga siya. Sabi ko, ito talaga dito pinaka-favorite ko talaga. As in, talagang marefresh kayo. As in talaga. Yung tema nga pala dito, guys, is magkakamay kayo, as in walang kutsara dito, 'di ba? Sobrang nakaka-amaze, as in talagang nakaka-enjoy yung ganito. Actually, sabi ko nga sa kaibigan ko dito na sinama ko, ang sarap siguro o ang saya pag marami kayo talaga, as in nagkakamay lang kayo, as in talagang hindi mo talaga maiwasan mag-exercise sa sobrang sarap ng mga pagkain nila, guys. Sa totoo lang, guys, pang-apat na balik ko na dito, as in talaga, pag na-stress ako or nagki-crave ako ng mga ganitong pagkain, talagang sila yung naisip ko lagi. Yung nga lang minsan kasi ang hirap din naman pumunta dito pag mag-isa ka lang. Sakto, nagsakto yung ano namin ng kaibigan ko na biglang nagkaayan kasi pag nagsiset kami ng gala or what, o food trip na ganito, hindi natutuloy. Pero mas maganda pala yung biglaan kasi talagang natutuloy, nagkaayan. Yun nga, mga lunchtime kami dumating dito, grabe. Pagpasok namin, as in maraming tao din talaga. Ewan ko ba, talagang sabi ko nga sa kaibigan ko at sinasabi ko sa inyo, talagang hindi nyo pagsisisihan na kumain dito, promise. As in talagang, alam mo yun, yung parang yung price ng pagkain nila, hindi mo ko-question kung bakit ganun yung kung magkano siya per order. Kasi nga talagang as in laging mo maalala, as in yung sarap ng pagkain nila. Sabi ko nga din sa kaibigan ko na talagang hanggang sa umuwi kami, hanggang sa lumabas kami, lagi yung nasasabi ko sa kanya masarap. At siya din naman sinabi niya talaga na ang sarap talaga, as in nag-enjoy siya kasi first time niya na talagang napunta dito at sinama ko nga siya dito para mag-food trip kaming dalawa. Ang in-order ko nga dito yung linersing na hipon. Ito grabe, 200 pesos lang to guys, pero parang pitong piraso na siya naman. Saktong laki lang ng hipon, as in sulit na sulit talaga, as in yung sarap niya, as in talagang nakukuha mo talaga. And then yung dinakdakan, sabi ko, yun na lang, hati na lang kami dito. Kasi nga good for two naman siya, ito din the best din talaga guys. Tapos yung kaibigan ko, yung in-order niya is lechon kawali, yun daw ang bet niya. Pero sabi nga dito ng kahera, yung sabi ni ate, yung pinaka bestseller daw nila dito, yung adobo daw. So hindi ko trinay sa, baka siguro next time na lang. Kasi talagang ayoko ditong mag-ano ng pinagsisihan ko, as in kung anong favorite ko dito, yun ang kakainin ko guys. Yun nga talagang as in naman talagang hindi kami nagsisi, as in craving satisfied talaga yung nangyari sa amin na to. Alam niyo guys kung paano ko to na-discover, dahil may boss ako na talagang nirecommend niya sa akin ito. So nag-try ako sumama sa kanila. And then yung nga, nagulat ako na pagdating namin dito, pagkain namin dito, nagulat ako na ganito yung sistema dito na talagang mag-i-enjoy ka kasi nagkakamay nga. Tapos yung ang sarap ng mga food nila. So hindi ko talaga pinagsisi. Kaya hanggang sa nirecommend ko na sa mga kaibigan ko. So yun nga guys, try nyo dito. As in very recommendable ko din talaga sa inyo to. Dito lang nga pala to sa QC City Hall, sa likod lang to sa may Kalayaan. Gubat yung pangalan ng restaurant nila. So number 43, as in mabilis lang to i-Waze or kung mag-aangkas kayo, as in talaga maalam nyo na to or magtanong-tanong kayo dito guys sa likod sa may Kalayaan. Alam na nila dito, as in talagang sa bungad lang siya, kunting lakad lang siya from City Hall. So yun lang guys for today's video. Bye-bye! Sa uulitin.